Guys, maligo tayo. Mamaya guys, may ipaprank tayo yung kaibigan ko na nandun siya. Kasi ilang beses niya na rin ako prinank. Kaya kailangan ko na lang makipaghiganti ngayon. Kaya mamaya, dyan lang kayo. Hello guys. Ah, ipaprank natin ngayon ng si Ka Rodolfo. Ilang beses niya na ako prinank ng kamaek. Ayun siya. May kausap siya, busy siya. Pa, prank natin din siya ngayon. Oo, kay kami ng malalim. Kaya huwag kayong maingay, kamaek ha. Makakaganti na rin ako. <laughs> Guys, wala natin siya. Kaganti na rin.
Hey guys, what's up?
Ilang beses na namumuro sa akin to guys. Purong-puro na siya. Para doon, may gagawin tayong ano. May gagawin tayong vlog.
Hello, saglit lang ha, saglit lang.
Oo. May gagawin tayong vlog. Ano ginagawa mo dito? Punta rin.
May kausap ako eh.
Punta tayo doon. Meron tayong ipaprank na kasama natin.
Wait lang baby ha, saglit lang ha.
Ah, kunwari ilulubog kita doon sa buhangin.
Sige ah.
Ipaprank natin yung mga tropa natin, ha. Punta tayo doon, ha. Sa ilulubog kita sa buhangin, tara.
Kaya six feet pino pilote ko doon.
Ayan, ayan, ayan na.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Oh, ayan, pare Rodolph. Pag nakahiga ka na dyan mamaya, saka darating yung mga chicks na ipaprank natin, ha. Ah, sige, sige. Darating yung mga chicks na yun na ipaprank natin. Ayan, sige, laliman nyo pa, laliman nyo pa. Laliman nyo pa. Ang gaganda pa naman ng mga yon. Oo. Ano ba nangyari sa Buninay kung saan saan ka pumupunta? Buninay! TikTok ka na, Buninay! Buninay! Buninay, TikTok ka na! Tatlong babae yun, Ka Rodolph. Tatlong chicks yun. Sige ba, Ka Rodolph? Mga kamaek, try nyo rin bumisita rito minsan. Sa Lingayen Beach.
Wala, parang tangtang, tatanong na oh.
Ay, siminto nga eh.
Tatanong na ako.
Ay, siminto kayo dyan!
Wala pa siya.
Siminto!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kayo dyan, siminto!
Ay, hindi na magkakailan.
Ayan na ka, Rodolph, yung pinagagagawa mo sa amin.
Surprise, motherfucker.
So, ilang beses mo akong prinank.
Alam mo ba babae?
Oy, Rodolph. Ilang beses mo kami prinank. Ayan na.
Alam mo ba babae ito?
Eh,
Babae ito!
paghihiganti na namin ito, Rodolph.
Ano?
<laughs> Oh guys, ito na, magpapalaro na naman kami. Ang ipapalaro namin ngayon ay kung sino ang makabuhat ng simento within ten seconds ay mayroong dalawang libong piso. Ito ang mga contestant natin. Ayan. Kukunin ko lang yung premyo guys ha. Kukunin ko lang yung premyo. Ang premyo, dalawang libo. Ang premyo. Dalawang libo guys. Kayong maingay mga kamahik. Meron akong plano.
Ang galing mo talaga, Bright ka.
Meron tayong palaro. Dalawang libo. Ang bilis ni Buninay. Ang bilis na Bininay. Oh, meron tayong palaro. Dalawang libo. Dalawang libo.
Oh, ito ah. Halika kayo rito, halika kayo rito. Oh. Kung sino makakabuhat nito sa ten seconds, ah, i-up mo lang. Tapos ten seconds, sa kanya na yung dalawang libo. Ha?
Oh
Dalawang libo na. Pa ten seconds lang. Ano, kaya nyo?
Kaya!
Ano, subu subukan na natin? Oh, sige.
Dalawang libo.
Okay na, bilangin na natin. One, two, three, go!
One,
Three. Ah, sunod, next! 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 Sayang, dalawang libo! Sayang! Dalawang libo, hawakan mo na, hawakan mo na. Sige, hawakan mo muna. Okay, kamay ko. Okay, okay, okay. Okay. Ah. Sabi mo pag okay na, ha? Okay. Okay na, okay, bilang. One! Ikaw, alalayan mo, alalayan mo. Hindi, alalayan mo na. Okay, ten seconds. Dalawang libo, guys. Dalawang libo. Meron tayong dalawang libo. Ah, wala rin. Wala ka na. Hindi ganyan. Pag ano, taas ng dalawang kamay. Oh. Bilang.
Wala naman.
So ayan guys, uwi na kami. Wala na kami.